Mahal kong kapatid, bago ka pa man bumangon ng buo ngayong umaga, huminga ka muna ng malalim. Pakinggan mo ang tibok ng iyong puso, patunay na buhay ka pa at may dahilan. Alam ng Diyos ang laman ng iyong isip, ang bigat ng iyong dinadala, ang mga tanong na hanggang ngayon ay walang sagot. Alam niya ang pagod mong itinatago, ang lungkot mong ayaw mong ipakita. Pero ngayong umaga, inaanyayahan kitang manahimik sandali at lumapit sa Diyos. Isuko mo sa Kanya ang lahat. Dahil totoo ito, walang pagsubok na mas mabigat kaysa sa lakas ng Diyos. At kapag siya'y kasama mo, kaya mong lampasan ang kahit anong unos. Tara kapatid, tayo'y manalangin. Buksan natin ang ating puso sa Kanya taimtim, totoo, at may pananampalatayang buo. Manalangin tayo. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa bagong araw na ito. Isang panibagong pagkakataon upang kami mabuhay, magmahal, maglingkod, at muling magtiwala sa inyo. Sa mga oras na kami pinanghihinaan, kapag ang mga problema ay tila di namin kayang dalhin, pinaaalalahanan ninyo kami na hindi kami kailanman nag-iisa, na walang mahirap na pagsubok kapag kayo ang aming kasama. Panginoon, kayo ang aming sandigan sa panahon ng unos. Kapag ang buhay ay puno ng luha at pagod, kapag ang mga tanong ay tila walang kasagutan, kapag ang daan ay madilim at walang kasiguruhan, kayo ang aming liwanag at lakas. Tulungan ninyo kaming huwag mawala ng pananampalataya. Kapag kami natatakot, palitan ninyo ito ng tapang. Kapag kami nanghihina, buhusan ninyo kami ng bagong sigla. Kapag kami nalilito, ituro ninyo ang tamang daan. At kapag kami nag-iisa, ipadama ninyo ang inyong presensya. Panginoon, kami po'y sumusuko sa inyo. Ang aming mga suliranin, mga iniyakan sa gabi, ang aming mga pangarap na tila imposible, ang aming mga sugat na tago sa mata ng tao. Lahat ng ito, kayo lamang ang makagagamot at makapagpapagaan. Turuan ninyo kaming umasa kahit hindi pa namin nakikita ang resulta. Turuan ninyo kaming maghintay kahit matagal. Turuan ninyo kaming sumunod kahit masakit. Turuan ninyo kaming magtiwala ng lubos dahil alam namin kayo ay tapat at hindi nagpapabaya. Panginoon, sa bawat araw na kami lalakad, naway sa bawat hakbang, Maramdaman namin ang inyong gabay. Bigyan ninyo kami ng pusong mapagpakumbaba, isipang malinaw, at espiritung handang magpatawad at magmahal. Sa mga hamon ng araw na ito, anumang bigat o sakit, aming sinasambit, kaya ko ito dahil kasama ko ang Diyos. Hindi dahil malakas kami, kundi dahil makapangyarihan kayo. Hindi dahil madali ang buhay, kundi dahil hindi ninyo kami iniiwan. Maraming salamat po, aming Ama. Kayo ang aming lakas, aming pag-asa, at aming tagumpay. Pagninilay sa salita ng Diyos. Psalm chapter 56 verse 11. Sa Diyos ang aking tiwala, hindi ako matatakot. Ano ang magagawa sa akin ng tao? Kapag ang ating puso ay pinaghaharian ng Diyos, hindi kayang lamunin ng takot ang ating pananampalataya. Tandaan, walang pagsubok na higit sa kakayahan ng Diyos. Aming mapagmahal na Diyos, sa unang liwanag ng araw na ito, kami lumalapit sa inyo ng may pusong mapagpakumbaba at umaasa. Salamat po, O Diyos, sa panibagong umagang ito. Isang patunay na kahit maraming pagsubok ang dumating, kayo pa rin ang mas makapangyarihan kaysa sa lahat. Sa bawat gising, kami pinaalalahanan na buhay pa kami dahil may layunin pa kayo para sa amin. Marami mang hamon, marami mang luha, pero ang katotohanan ay nananatili, hindi kami naglalakad ng nag-iisa. Panginoon, marami po sa amin ang may pasan-pasan ngayong umaga. May mga problemang hindi masabi, may mga suliraning bumigat na sa puso't damdamin. May takot, may kawalan ng pag-asa. Ngunit sa kabila ng lahat, kami nananampalatayang kasama ka namin. Panginoon, sa bawat paghakbang namin ngayong araw, naisin po namin ikaw ang aming sinusundan. Huwag ninyo pong hayaan na kami maligaw. Kapag kami naguguluhan, kayo ang aming gabay. Kapag kami nanghihina, kayo ang aming lakas. Kapag kami natatakot, kayo ang aming kapanatagan. O Diyos, hindi po madali ang buhay. Ang hirap ng isipin ang bukas, lalo't hindi namin alam kung saan kami kukuha ng lakas. Ngunit sa bawat araw na kami nananalangin, naririnig po ninyo ang aming hinaing at ipinaparamdam ninyo sa amin ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Tulungan po ninyo kaming maging matatag. Bigyan ninyo kami ng pananampalatayang buo, hindi lamang kapag magaan ang buhay, kundi lalo na kapag kami dumaraan sa apoy ng pagsubok. Pag kasama ka, O Diyos, walang apoy ang makasusunog sa amin, walang bagyo ang makakawasak sa aming pananalig.
Maraming salamat, Panginoon, sa mga araw na tila wala ng pag-asa pero kayo ang naging dahilan ng pagbangon. Maraming salamat sa katahimikan ng aming mga gabi at sa mga bagong umagang gaya nito na nagsasabing may bagong simula. O Diyos, sa araw na ito kami po ay muling humihiling. Gabayan ninyo kami sa bawat desisyon. Ingatan ninyo ang aming pamilya. Pawiin ninyo ang aming mga pag-aalala. Palitan ninyo ng kapayapaan ang aming kaba. At punuin ninyo ang aming puso ng lakas na hindi mula sa sarili, kundi mula sa inyo. Aming Ama, itinatagubilin po namin ang buong araw na ito sa inyong mga kamay. Naway sa lahat ng aming gagawin, kayo ang aming maging sentro. At sa bawat pagsubok na haharapin namin, malaki man o maliit, paninindigan namin na hindi ito hadlang, kundi daan upang higit ka naming makilala. Pagkat sa dulo ng lahat ng ito, kami naniniwala. Walang mahirap na pagsubok pagkasama ka, O Diyos. Sa ngalan ng aming Panginoong Jesus, na aming manliligtas at pag-asa. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.